Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Ah, i-restore ko na tong speaker na to guys, para may pangdagdag tayong gamit sa sound. Shout out by Inting Kabutingting, by Ilimi. Shout out sa may-ari nito, si Uwa. Yan guys, tanggal na. Kunin ko yung tester. Bakit ayaw na lumabas tong isang tornilyo? <coughs> Good morning, good morning. Merry Christmas sa lahat. Ayaw na lumabas guys. Kaguwang na ni tornilyo. Stuck ah, kinalawang. Yun. Uh-huh. Naka nakasulda. Kunin ko muna ang aking solda. Initin muna. Iti. Tanggalin muna natin yung isa. Baka magpainit pa. Hmm, pwede pa to. Sa may sayad na. Yun oh, putol. Putol guys ah. Hmm. Yun oh.
Putol. Ngayon, yung putol na yan, rugbyhan ko na lang yan. Kaya rin siguro ng rugby yan. Napuwersa to nung ano, pinatugtog. Bali yung ang gagamitin ko na lang nito ay speaker na lang, mid-range at saka tweeter. Ikakat ko na siya dito sa pinaka main niya. Nalagyan na lang ng ano, wiring palabas para magamit yung system. Tatanggalin ko na siya sa kanyang ano, amplifier. Kakat ko na. Yan, ito na, ito na yun guys. Ito na yung dudugtungan natin palabas. Ito na yung pinaka ano niya. Positive, negative. Ito may puti. Yan yung may, ito yung positive. Lubos itim, negative. Mamaya kukun, gawan ko ng vlog yung yung isang ganito. Hmm. Yung isang karaoke na kamukha niya. Lahat-lahat. Kahoyan ko na lang daw to. Yun o. Yung pinapik, pinakapisa niya. Yun o. Kagwang. Muntik masunog yung wire ng ano ko. Hindi init na ba? Kailangan kasi tanggalin. Mainit naman ah. Hindi na tinatablan yung ano. Kuha muna natin ng lead.
Yun. Ito yung lead ko guys. Rubicon. Saan na yung P S ko? Mahina talaga to. Ayun. Uy. Nasunog ang mga pero yung nandun nakakabit. Ayaw. Yun, ayun. Nakashoot yata to sa ano. Nakashoot sa butas. Kagwang sobrang dami nakalagay. <laughs> Mm-hmm. Cut ko na lang siguro to. Ang dami nakalagay. Pulupot. Pinulupot siguro to. Uy. Tapos ng magnet. Bago sinulda. Ana, makipaglaban yung ano. Makipaglaban ang sa negative na tanggal kaagad. Mahina talaga yung solda ko. Ayun. Hmm. Palitin ng ano to. Yun.
Hmm, baho. Guys, nakalabas na. Ito na yun. Ito na yun guys. Ngayon, nagduglagan. Ayun. Dugtungin ko na lang yan. Yan. Epoxy kaya. Yun o. Hanggang dyan lang naman yan. Pag nadikit na yan, okay na. Yun ang problema niya. Ilang watts? eighty watts pala. eighty watts pala to. Yan. Synchro box. Yan guys, update ko na lang kayo guys, ano, pag naayos na. Thank you for watching guys. Oh. Yan yung mga ano ko. Ayusin ko pa yung gagawa rin ako ng video na kuan pag na itabi na yung ano, yung isa nakamukha niya. Parehas lahat anong laman, pati yung box. Kung dito lang guys, thank you for watching.